Hello guys, isang maulan na hapon sa ating lahat. And of course, ito na naman po ang inyong Dok G. And ano pa nga ba? <laughs> Siyempre, titirahin na naman natin ng mga pulpol na politiko dito sa Pinas. At ito na nga guys, magbibigay ako ng limang teknik or pinagbabawal na teknik na madalas gamitin ng mga pulpol na politiko kapag sila'y malapit ng masakote. Let's go! Number one. Number two. Number three. Four. At ang huli, number five. And there you go guys. Yun na nga ang limang pinagbabawal na teknik na madalas gamitin nitong mga pulpol na politiko dito sa Pinas sa tuwing sila'y mabibisto. Hanggang sa muli, ito po muli ang inyong Dok G. Makialam at huwag matatakot. Bye-bye!